So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. And ang magiging topic natin dito is uh, mga bagay na dapat mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Okay? So napakagandang pakinggan at yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kung sa tingin ninyo, uh, lagi kayong tinitiis ng inyong mga partner na lalaki, lagi kayong uh, pinaghihintay, okay? Hindi kayo chinachat, hindi kayo tinetext, well, ang mga tips na ibibigay ko ngayon is kung papaano kayo naman, okay, ang hindi matitiis ng isang lalaki. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices, okay, sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Kung napindot mo na yung subscribe button, maraming salamat at malaki ang tulong nito pagdating sa ating channel. Okay? So mga kamamay, uh, welcome po sa lahat ng ating mga subscribers na bago. And uh, also sa ating mga sinaunang mga subscribers, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa, sa pagsuporta dito sa ating maliit na channel. Hopefully, dumami tayo. Hopefully, dumating yung time na maraming makinig sa ating mga love advice. Okay? So, so, uh, so much for that. Pag-usapan na natin at huwag na natin patagalin pa ang ating Uh, topic ngayong araw na to. So yun nga, ang magiging topic natin is mga bagay na dapat mong gawin para hindi ka matiis ng isang lalaki. Sigurado ako, sigurado ako talagang uh, lilip, lilipas ang araw na ikaw lang ang iisipin ng lalaki, lilipas ang linggo na hindi ka maaalis sa kanyang isipan. So ano nga ba yung number one tips ko upang hindi ka matiis ng isang lalaki? Ito mga kamamay, gawin niyo po ito at uh, sana magawa niyo ng maayos. Gamitin niyo yung no contact rule. Pag sinabing no contact rule, kailangan uh, sabihin mo lahat ng uh, hinaing mo, sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin sa kanya, iparamdam mo sa kanya or sabihin mo kung gaano mo siya kamahal. Isabihin mo rin sa kanya kung ano yung mga bagay na ayaw mo sa kanya. Sabihin mo rin sa kanya kung ano yung mga bagay na nagustuhan mo sa kanya. Okay? Kapag ka dumating yung time na nag-away kayo, kapag ka dumating yung time na pagod na pagod ka na, pag dumating yung time na sobrang uh, nasasaktan ka na, well, sabihin mo sa kanya lahat ng hinaing mo, lahat ng uh, salubin mo. And, and after that, mag no contact rule ka. Pag sinabing no contact rule, after mong sabihin yung mga salubin mo na yan, hinding-hindi ka na magpaparamdam pa sa kanya. Okay, ulitin ko, hinding-hindi ka na magpaparamdam sa kanya.
So sa ganitong klase ng proseso, talagang uh, mag-iisip ang isang lalaki. Talagang hindi ka maaalis sa kanyang isipan, lalong-lalo na kung meron kayong mahabang pinagsamahan. Okay? So, uh, merong mga lalaki na malambot ang puso, merong mga lalaki na medyo matigas ang puso. So, uh, sigurado ko dito, matigas man o malambot, eh talagang maiisip ka niya. At talagang uh, mag-iisip yan. At talagang uh, hindi, hindi siya mapakali sa kung ano niyang dapat gawin. Kung i-chat ka ba niya, kung i-text ka ba niya, kung tatawagan ka niya, o kung pupuntahan ka niya sa inyong bahay. Dahil syempre, dahil syempre, dahil nga meron kayong pinagsamahan, minahal ka ng tao, bigla mo lang siyang gugulatin. Okay? Na ganito, ganyan yung saloobin mo, uh, meron kang tampo sa kanya, okay? Meron kang mga bagay na ayaw sa kanya, which is sinabi mo ng lahat. Then, uh, at, at that, uh, starting that day, hindi hindi ka na magre-reply or hindi ka na magchat-chat sa kanya. So, mamimiss ka nung tao eh. Mamimiss ka, hahanapin ka nung tao kasi bigla ka na lang nawala. Yung dating nandyan para mangulit, yung dating babaeng nandyan para mambulabog ng araw mo, is bigla na lang mawawala. So, yun nga, uh, maraming tanong ang sasagi sa kanyang isipan. Maraming katanungan ang gugulo sa kanyang isipan hanggang sa hindi niya nakayanin at mag-reply na siya, o mag-chat na siya, o mag-text na siya, o tumawag na siya, or pinakamaganda, or puntahan ka na sa bahay mo. So yan yung kayang gawin ng no contact rule mga kamamay. So hindi ka maaalis sa kanyang isipan. Halos araw-araw kang iisipin ng uh, lalaki kapag kaganyan. Okay? And kapag ka ginawa niyo po ito, ha, ulitin ko, kailangan kayanin ninyo, kailangan mong maging matapang, kailangan mong panindigan ang no contact rule. Baka mamaya nag no contract, nag no contact rule kayo, tapos after one week, kayo rin yung mauunang mag-chat, kayo rin yung mauunang mag-reply, eh di wala rin. So ang purpose natin dito sa no contact rule mga kamamay is pag-isipin ang lalaki, okay? Pag-isipin ang lalaki, pagsisihin ang lalaki, at muling babalik yung mga yan sa inyo. Kasi marirealize niya kung ano ang wala kapag ka nawala ka. At nare-realize niya yung mga, mga oras na mag-isa siya, yung mga oras na hindi ka niya kasama, so mamimiss ka niya. At kapag ka nangyari yon na palagi kayong nasa isipan ng isang lalaki, walang panahon para sila is mambabae. Walang panahon para sila is maghanap, okay, ng babae kasi kayo yung nasa isipan nila eh. Kayo yung iniisip nila. So ano pang uh, ano pang chance ng ibang babae na isipin sila, o ano pang chance ng babae siya kung kayo lang palagi ang nasa isipan niya. Kaya mga kamamay, use the no contact rule kung gusto mong isipin ka niya. Okay? Kung gusto mong hindi ka maalis sa kanyang isipan.
Alright? So number two, matutong tiisin din siya paminsan-minsan. So huwag niyong uugaliin na palagi siyang samahan, na palagi siyang i-chat, na palagi siyang tawagan, na palaging uh, umattend sa bawat imbitasyon na kanyang sasabihin sa inyo. Huwag kayo palaging available mga kamamay sa inyong mga partners. Kung gusto nyo na hindi kayo matiis ng mga yan, huwag kayo yung unang mag-pursue sa mga bagay-bagay. Hindi sila ang dapat inuuna ninyo, sarili ninyo. Kailangan matuto kayong magtiis, matuto nyong tiisin din sila. Para sa ganon, hindi sila may spoiled, hindi sila lumaki ang ulo na mag-isip na nandyan lang kayo para sa kanila. Kasi the more na ipinapakita nyo na sobrang mahal na mahal nyo sila, the more na bumababa ang value ninyo sa kanila. Bakit? Kasi nagiging kampante sila na nandyan lang kayo anytime. Na nagiging uh, panatag ang kanilang kalooban na kahit anong mangyari andyan lang kayo. Hanggang sa bumaba yung value ninyo, hanggang sa uh, maboring na lang siya. At pag naboring yan, okay, baka maghanap yan ng iba. Ang, ang goal natin dito is uh, hindi kayo matiis. Ang goal natin dito is tumaas ang value ninyo bilang isang babae, bilang partner ng inyong uh, uh, partner na lalaki. So kailangan ipakita nyo na tiisin nyo rin sila. Huwag kayong palaging maging available sa mga lakad. Huwag kayong palaging excited. Baka mamaya na-text lang kayo, na-chat lang kayo. Okay, ayan na, nagbibihis na agad kayo, naliligo na kaagad kayo kasi may pupuntahan kayo. Well, huwag ganyan. Kailangan tiisin nyo mga girls. Kailangan maging matatag at matapang kayo. Tiisin nyo sila para ma-realize nila, okay, ang buhay nila kapag ka, kapag ka hindi na kayo o kapag ka hindi na sila yung priority ninyo. Okay? So, hindi, na, hindi nila kayo matitiis. Tatawagan kayo ng mga yan. At uh, maganda dyan, baka puntahan pa kayo sa inyong bahay. So, maganda dito, tiisin nyo rin sila paminsan-minsan para makita nyo ang halaga ninyo sa isang lalaki. So, maging matibay at matatag kayo ha. Huwag yung palaging marupok. Huwag yung palaging mahina. Yung hindi na i-chat lamang kayo ng isa, eh pandalas na kayo, sobrang excited. Nadadapa na dyan sa pagmamadali, sa pagbibihis, di ba? So, huwag ganun. So, bumababa ang value ninyo kapag ganun mga girls. Alright? So, number three, magbalik alindog at magpaganda. Sa madaling sabi, mag-self-improve. Okay? So kapag ka ganito po ang inyong sistema, kayo is sexy, kayo is maganda. Okay, nagse-self-improve kayo. So Oras-oras, baka oras-oras i-chat kayo ng uh, inyong mga partners, i-chat kayo ng inyong mga jowa kasi nag-aalala ang mga yan, baka mamaya may uh, kung sinong umaali-aligid sa inyo. Baka merong uh, mga pagkakataon na hindi kayo magkausap, eh may iba kang kachat. Okay? Hindi yan mapapakali, hindi ganyan matitiis. Yung kanyang kalooban hindi mapanatag hanggat hindi kayo nagkakausap ng, uh, ng araw-araw, ng madalas. Kasi nga, sexy ka eh, binabalik mo. At sa pagiging sexy, okay, hindi mahalaga. Yung iba kasi dito nahihiya. Okay, uh, uh, mamay, nahihiya naman kasi akong mag-gym. Nahihiya naman kasi akong mag-exercise sa labas. At saka wala akong pera. Okay? So, limitado lang ang pera ko. Eh, paano ko ba magagawa yan? Well, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan ng pera. Pwede naman kayong uh, magsumba. Pwede naman kayong mag-exercise sa loob ng kwarto, sa loob ng bahay, di ba? Hindi po pwedeng idahilan na mahal, walang pera, di ba? Nakakahiya. Hindi ganyan. Kung gusto nyo at mahal nyo ang inyong partners, do that, okay? Wala kayong dapat ikahiya kasi para sa inyo rin naman yan. At saka, malaki yung tulong nito sa inyong katawan upang uh, tumagal ang buhay ninyo. Para sa ganon, maging maha- malakas kayo, maging healthy kayo, di ba? So, ugaliin nyo na magbalik alindog, mag-self-improve para makita ng lalaki ang inyong uh, halaga. Para maging high, high value woman kayo, hindi palagi yung nandyan lang kayo, naka-standby na lang sa kung saan na naroroon. So, huwag ganun mga girls. Pakita nyo sa kanila na malaki yung pakinabang ninyo sa kanila. At malaki ang pagsisisi ng isang lalaki once na iniwanan nila kayo. Okay? So kapag kaganyan niya, ulitin ko, kapag kaganyan, uh, sexy ka, nagbalik alindog ka, nag-self-improve ka, sigurado ako, hindi hindi ka matitiis ng isang lalaki. Lagi-lagi yung mag-update, lagi-lagi yung tatawag, lagi-lagi yung magchat-chat, magte-text, okay? And syempre, at syempre, para hindi siya maumay, baka kasi mamaya magsawa yan ng pag-chat sa'yo, pag-text sa'yo, wag na wag, wag na wag mong uh, replyan palagi. Mag-reply ka lang pa ilan-ilan, pero wag mong bababarin yung sarili mo sa pakikipag-usap sa kanya through phone. Kasi nga, mawawala po yung sinasabing excitement. Okay? Mas maganda dyan, paminsan-minsan mawala ka. Mag- magtagal ka ng reply. Sigurado ko hahabulin ka. Tapos sexy ka pa, tapos maganda ka pa, tapos nag-self-improve ka pa. Nako, baka mamaya maganda rapa na yung inyong mga jowa sa pag-iisip kung bakit hindi kayo nagchat-chat, bakit hindi kayo nagte-text. Ipa five minutes pa lang naman yung lumipas. Kasi nga, uh, ginawa nyo yung magandang strategy para uh, hindi kayo matiis ng isang lalaki. So far mga kamamay, ito lang muna ang aking i-share na topic and tips sa inyo. Sana kahit paano makatulong ito ng maayos sa inyong buhay pag-ibig para sa ganon hindi kayo matiis ng isang lalaki. So once again, I remind ko ulit, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. So once again, sa mga gusto mo pa-shoutout, comment nyo lang sa comment section.
And uh, batiin ko kayo next video. Ano? So hanggang sa muli, paalam.